Feel like falling deeper.
Hi!
Cold nights 난 너무 싫어.
<laughs> Hi! Kaarte.
기다리기에는 너무 길어.
<laughs>
No, I can't.
Wow, barbecue! Hala, uy, lasing na gyud ni siya ay. Ha?
Right now, okay?
Yes.
Dogs.
<laughs> Jack is, hala, Jack is afraid. Hello? Hello, you miss a mommy? Ang ni mommy? Hi! Hi! <laughs> He's smiling. <laughs> Jack, you're outside. Hoy! <laughs> Kailangan mo talagang utusan pa siya. Sa mukha, ning busy ata yun, natulog. Hindi niya pinadala yung mga bata sa akin. Ako lang yung pinasundo niya. Nandun siya sa bahay. Nag-inom-inom siya, oy. Nag-inom siya. Si Jack at si Jenny. Agay, kasayo pa man yun kayo, oy. Tawagan ko sana si Mareng. Hindi ako nasanay ba na walang dalang mga bata. Mareng! Hi! <laughs> Oy, Mareng, kabalo siya, oy, nga dito gikan. Akong mensahe sa iya, yati kaayo. Do you want me get?
Just a little one. You can put some sausages on it.
Yeah.
No.
Yeah?
No.
Do you want me get?
Is, it, is that a headache? No.
No.
What?
Jack is okay. He just had his D D.
No, if he cries, I'll just pick him up again. Oh, he's had his D D, so he's fine.
Yeah. I won't panic to come back.
So, when you go, you know where the cakes are? They got like a, a shelf with all the rolls.
Yeah?
Just want the finger sausages. Not the round ones, the finger ones. And the long ones.
Yeah?
And a packet of sausages.
I don't know what you mean.
So you want some sausages in, in the, you know where the pasties are?
Yeah?
Get some nice sausages. The best.
Ah.
A packet of nice Lincolnshire sausages. And, and where the cakes are, where the rolls are, you, you want the bread, but you want it long, the, the long one. So you make, basically make a hot dog.
Ang mga bata nag-iPad si Jack o nilagay ng kanyang papa dyan sa labas. Kay kanilang papa nag-inom-inom. Mm, ambot sa kanya ay ano nakain niya sa kanyang utak kay wakit stress daw siya sa kanyang kinabuhi. Dito siya oh, naglamisa-lamisa siya dyan. Oh. Tapos ngayon sinugo niya ako na ipabili ng barbecue. Naunsa na nakaon aning papa nimo Jack. Na-stress na. Ano giun naman niya akong sakyanan? Na-stress na siya kay giaway man ako no. Hmm, ako manggalit sa kanya.
Wait, Daddy.
Ala, ako ng brana.
Mommy, wait, Daddy.
I have to wear brana.
Wait, Daddy.
In the car. He's getting something. Jack, Jack! You have to talk to Jack, oh. Hello, Jack!
Mommy.
Stay there.
Super hot lagi. Sugo ko ni Mayor, bay. On-on pa niya yung aking aircon. Kaninong susi nandito? Susi pa gyud niya. On niyang aircon kay grabing inita. Gisugo niya ako, alam niyo anong pinakuha niya, ipabili niya sa akin. Dahil daw sa sobrang stress niya. Ang lipsticks in the Elgin bay. Padala pa po niya siyang card. Kay kuan <laughs> si Wayne bitaw basta hubog kay gusto ko yung ugali niya pag lasing. Kay iba yung ugali niya. Opposite sa kanyang ugali pag hindi siya lasing. Patay na unsa man ni. Magpabili siya ng more beer. Ang bata pinaiwan niya, magpabili siya ng more beer at barbecue. Hmm. Sausage. Unsa pa to yung pangtugon oy. Paglasing yan si Wayne, iba yung ugali. Parang hindi siya ang si Wayne, parang gisaniban. Kaya yung opposite niya na character, halimbawa, hindi siya talkative pag lasing, ay pag hindi lasing. Pag lasing yan, super talkative yan. Yan, hindi siya masyadong sweet. Pag hindi lasing. Pag lasing yan, sobrang sweet yan. Murag gisaniban ba, lahat ng opposite na karakter niya, magkuan, maglabasan pag lasing siya. Sabi nga ni mama, natatawa daw siya, bakit? Kay ang iba daw ng mga asawa, pag lasing ng bubugbog, manigbas, yung mang mamatay, ba, mga, mang ganon ng mga kuan ba, sundang. Sabi ko, na si Wayne bitaw ma, paglasing, sobrang kiring, sobrang ambot lang gyud oy. Kaya gusto ko yan siya pag maging lasing kay <laughs> opposite sa karakter niya na hindi lasing. Pero mabait naman yan siya. Yun lang talaga yung problema sa kanya sometimes na kailangan mo pa siyang utusan ba kung ano yung kailangan mo sa bahay. Hmm, ganun yung problema niya. Kailangan mo talagang utusan pa siya. Sa muka, aning diriga parking bitaw. Naiga nga ay. Grabe, kaigang ay. Asa ni siya? Muka sa taxi oy. Kan oy pastolan.
Atras, abante, asa man ni siya. Gaya ni Indong nakalakaw. Pag mga ganun ba kay magfunction jud ang akong utok. Mahadlok ko ani nga junction do kay yung mga kuan dito ba sasakyan kung magsulputan bitaw. Yung iba kay hindi magkontrol. Gaan yun noong kusubog. Good job jud kay ni si Wayne bay. Very good. Ka-peaceful pag wala tayong kasama, no? Teka lang, ilak ko pala yun. Dito ako nagparking kay wala man akong anak. Pag meron akong anak, doon oh, sa child. Mahiya man ako magparking-parking dyan, oh, yun nga, walang bata. Daw? Hoy, may exciting news ako sa inyo. Pero, matagal-tagal ko pa sabihin kay baka masugpo. <laughs> Ito yung gusto niya eh. Instant lang kasi ito siya. Mm. Every time gusto mo barbecue, yan yung tugon ni Hubog sa akin. Nagtawag ako sa kanya. O, tignan nyo, nagpa-add ng ten can. Sabi niya, four lang daw. Wala na gyud yan siya sa kanyang sarili pag nalasing. Nagbili ako nito kay mag himo-himo bidibita kami ng barbecue. Ito. Yan. Barbecue. At nagbili ako nitong atay. Yan yung akin sa barbecue. So, tapos na siguro ako. Yan lang man siguro yung pinabili niya sa akin. Wala, wala mang laman. Multi-purpose. Wala si Wayne ay manguha ako dito ng ano pa nga yung need ko? Tapos na sana ako. Nakalimutan ko yung Doritos ng hubog. Kailangan kong bumalik doon para pumili ng kanyang Doritos.
Huh?
That will take time. We have to wait when it's all.
Five minutes, I think.
What? Para man kahani.
I can sit down here if you want.
Not five minutes. Oh, you have to wait when the flame is gone.
One is in the
All I dream.
Yeah, they have four hundred Robux.
Oh, no. Did you buy them?
It's only five pounds each, mommy.
Hmm. Tignan nyo nga.
But they, uh, I think they spent it all.
Paghubog siya.
It's your No, I
Did they?
Mm.
have. I still have one, two, one.
One to one. How's my Jack Jack doing? You being good boy here? Huh? <laughs> Good boy ka dire. Ah, mommy went out. Good boy ka dire.
I wanna watch the father.
<laughs> Kiss ko legs, be.
So.
Kiss ko legs sa baby ni Mami. Hello, Jack. Hi. <laughs> Hi.
Okay.
Luto tayo, guys. Barbecue. Kunin ko siguro yung atay, no? Kay medyo madami pa yung kuan ay. Yan, oh, yung uling.
Come here.
First time ng mga bata ito ma-experience ganito. Ay, second time na pala.
Oh, my little dude.
I was just a kid when I met you, honey. Working on my daydreams. Down bed wishing you'd come and save me. If only I'd have a time machine back then, I'd see us dancing in the kitchen light.
<laughs>
No one thought we could ever make it. Didn't know time could move so fast.
Jenny barbecue sausage. So that is bread.
Your baby, hold tight, 'cause I know that we're changing.
Yummy na. Wala, gutom man dahil kay ni siya. Uy, ang isa doon, oh, nagurahay. Kaarte. <laughs> You know why? Because you're near the barbecue thing. Ang sarap ng aking niluto, oh, atay. Atay ng manok. Yeah, iwan ko, oy, sa kalangasingan ni Mister. Nagawa niya tong gawin sa akin. Hoy! I have to lock it. Did you lock it? I was so shocked what he did to me today. Normally, pag hindi siya lasing is, hindi siya nagdi-demand. Today, para akong naging instant personal assistant. Drive mo ako doon, drive mo ako dito, bilhan mo ako nito, gawin mo to, gawin mo yan. Lutuan mo ako nito, lutuan mo ako ng ganyan. O kunin mo to, kun lahat ng mga utos niya. Iba din siya pag nakainom dahil as in, I was shocking talaga na parang hala, nag-iba, parang nasaniban siya ng ibang kuan ba kanina, very sweet, very caring. Tapos, huy, pagkatapos nun, inutusan niya ako, di ba? Inutusan niya ako, pinamorrisons niya ako, pinaluto niya ako ng barbecue, pina... Madami siyang pinagawa sa akin, pinadrive niya ako papunta doon kina Bayaw, pero hindi na ako nag-vlog kay Bayaw. Many times na siya nag-inom, na-stress yan siya sa mga pangyayari siguro, iwan ko sa kanya. It's okay with me. Mm. At least na-experience ko na maging personal assistant ba? <laughs> Hindi pala easy ang magtrabaho na personal assistant, no? Lahat ng utos ng yung boss, gagawin mo talaga lahat. But anyways, lipstick ako, konti lang. Kay si Jack nag-aantay sa akin doon sa kwarto. Ito si Jack. Ala! Ala, nagsuka! Uno?